Hustisya naman ang sigaw ng Phil-Am community at ng pamilya ng Filipino-American na namatay matapos barilin ng pulis sa Virginia State sa Amerika. Paniwala nila, sobra ang ginamit na puwersa ng mga pulis para pigilan lang ang pagwawala umano ng biktima. Balitang hatid ni Kara David.
Sa labintatlong taong paninirahan sa Amerika, kilalang masayahin daw ang trenta'y otso anyos na si Maylene De Leon Scott, ayon sa kanyang mga kaanak. Purong Pilipina si Maylene pero kalaunay naging U S citizen din. Ni minsan daw, di naisip ng kanyang pamilya na masasangkot siya sa isang malagim na pangyayari. Bigla raw nagwala at naging bayolente si Maylene sa loob ng pinapasukang warehouse store sa Sterling, Virginia.
Sinasabing uh, may hawak siyang kutsilyo at saka gunting and was threatening uh, fellow employees. And then dumating yung dalawang police. They asked her to drop the, the scissors and the knife, but she refused.
Batay sa ulat na nakarating sa Philippine Embassy, binaril si Maylene matapos bigong makontrol nang gamitan siya ng taser o electroshock ng mga rumespondeng pulis. Dead on the spot ang Pilipina. Kinwestiyon ng ina ni Maylene ang aniyay kalabisan daw sa aksyon ng mga pulis. five three lamang ang taas ng kanyang anak, balingkinita ng katawan at tiyak daw na mas mahina kumpara sa dalawang rumespondeng pulis.
Bilang alagad ng batas, ang alam ko, hindi nila dapat gawin yun. Kasi una po, babae lang yun. Palagay na pong may sinasabi nila na may kutsilyo, may gunting. Pero yung pong kutsilyo, pinanghihiwa daw po ng, ng ano lang, pisapay. Yung mga kriminal nga eh, hinuhuli ng buhay kung maaari. Dapat eh, mag-ingat kung paano ang gagawin. Eh, ayan eh, mismong inano nila eh.
Hindi rin kumbinsido si Aling Medina sa teorya ng mga pulis na nagwala ang kanyang anak dahil sa labis na kalungkutan. Bunsod ng divorce nila kamakailan ng Amerikanong mister na miyembro ng U S Navy. Giit ng kanyang ina, dalawang taon na raw na hindi nagsasama si Maylene at ang kanyang asawa at nakarecover na umano ito sa hiwalayan. May dalawang anak si Maylene.
Wala naman po akong nakita sa kanya na ginawa niya na masama. Uliran po siyang anak. Talaga pong sinasabi ko. Napakauliran niyang anak. Napakaintindihin niyang anak.
Umaasa ang pamilya na mabibigyan ng katarungan si Maylene sa hiniling na investigasyon sa insidente ng ating embahada sa Amerika.
Ambassador Jose L. Cuisia Junior issued a statement uh, requesting for a thorough, impartial, and expeditious investigation of the shooting.
Kara David, G M A News.